Narito ang mga naging aktibidad ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ngayong linggong ito. Lunes, unang araw ng Abril, pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang pagpapalit sa liderato ng Philippine National Police. Sa nasabing Change of Command Ceremony ay itinalaga ng Pangulo si Police Major General Rommel Francisco Marbil bilang ika-30 hepe ng Philippine National Police. Si General Marbil ang pumalit sa nagretiro ng si General Benjamin Acorda na nagsilbi bilang Chief PNP sa loob ng 11 buwan. Direktiba ng Presidente kay Marbil, ibigay ang pinakamainam na serbisyo sa ating mga kababayan at maging agents of progressive transformation ang mga pulis sa ilalim ng kanyang pamumuno. Ito'y sa pamamagitan na matiyak na ligtas ang bawat komunidad sa bansa. Kasama din sa direktiba ng Pangulo na paigtingin ang kampanya kontra transnational crime at cybercrime. Personal na nakidalamhati ang Pangulo at si unang ginang Liza Araneta Marcos sa mga naiwang pamilya ni dating Senior Deputy Executive Secretary at SEC Commissioner Attorney Hubert Guevara. Ayon sa Pangulo, iniwan ni Attorney Guevara ang legacy of honor sa kanyang panunungkulan at isang pribilehiyong siya ay makilala. Miyerkules, Abril 3, pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang ika-16 na cabinet meeting. Natalakay sa pulong ang Philippines Economic Outlook na ipinresenta ng National Economic Development Authority habang nagbigay naman ng update ang DBM sa disbursement and deficit projections para sa 2024 hanggang 2028. Isa din sa naging agenda sa cabinet meeting ang ukol sa problema ng traffic sa Metro Manila. Huwebes, April 4, nag-courtesy call kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. si Hong Kong and Shanghai Banking Corporation Chairman Mark Tucker sa Palasyo ng Malacañang. Sa pulong ay tinalakay ni Tucker sa Pangulo ang masiding interes ng HSBC sa paghanap ng mga pagkakataon upang palakasin ang partnership sa pagitan ng HSBC at ng pamahalaang Pilipinas. Ipinahayag naman ng Pangulo ang kanyang pasasalamat sa patuloy na pagnenegosyo ng HSBC sa bansa. Bahagi din ng naging aktibidad ng Pangulo ang pagtanggap sa bagong ambasador ng Japan sa Pilipinas na si His Excellency Endo Kazuya. Sa kanilang pagkikita ay kinilala ni Pangulo Marcos Jr. ang malakas na ugnayan ng diplomasya sa pagitan ng Pilipinas at ng Japan. Ipinaabot din ng Pangulo ang kanyang lubos na kumpiyansa kay Ambassador Kazuya na nagpahayag naman ng pag-asang lalo pang titibay ang ugnayan sa pagitan ng Pilipinas at ng Japan.
Kabilang din sa naging aktibidad ng Pangulo ang ginawang pangunguna sa ikalimang NTF-ELCAC Executive Committee meeting na ginawa sa Malacañang. Bahagi sa naging direktiba ng Pangulo sa isinagawang pagpupulong ay ang implementasyon ng Amnesty Program para sa mga nalalabing miyembro ng CPP, NPA, NDF. Dito ay binigyan ng Pangulo ng go signal ang pagsasapinal ng Implementing Rules and Regulations ng Proclamation No. 404 na nagbibigay ng amnestiya sa mga rebelde. At yan ang mga naging aktibidad ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. para sa linggong ito. Mula sa Public Affairs Division, Alvin Baltazar, Radyo Pilipinas.